Kuya Jin, nakakita ka na ba ng trophy?
Ah. Trophy.
Oo, yung pinakamalaki.
Pinakamalaking, hindi pa.
Yung hindi ko pa makikita. Kasaysayan ng mundo.
<laughs> Hindi ko pa. Pinakamalaking trophy sa karera yan, sa karera.
Oo.
Hindi pa eh.
Ay, hindi pa.
Nakikita ko yung mga ganyan-ganyan na malalaki. Ganyan.
Yung mga ganyan, hindi.
Meron ka ba?
6 feet yun. Tsaka, oo.
6 feet!
Siguro pwede kong impact sa'yo yun.
<laughs> Pinakamalaki si...
Pakalaki nun.
Laki na 6 feet yon.
Hindi ko pa nakikita yun.
Oh?
Oo. Siguro sa tanong ng buhay mo, hindi ko pa makikita yun.
Ikaw naman, yung ganong kalaki.
Malaki trophy yun.
6 feet!
Oo.
Sige nga, meron ka?
Oo, meron.
May katunayan ka na meron ka?
Oo, maghintay ka lang. Papakita ko.
Oo, sige pa. Andito na naman si Charis. <laughs> Siko. May dalang sesto gang. <laughs> Ano yan? Ano yung dala mo?
Ayaw mo?
Ano to? Pambenta? Pambenta yan? Pambenta?
Pwede, bibili mo.
Wow, dami natin kalapati.
Pero hindi ko bibenta ito.
Ay, di mo bebenta yan. Titingnan.
Original na kalapati ito.
Ha?
Original na kalapati ito.
Ba't meron pa rin fake na kalapati?
Meron.
<laughs> Tingnan ko nga. Yung sinasabi mong original.
Nanalo pa ito.
Ha?
Nanalo pa ito.
Nanalo yan?
Oo.
Saan?
Kay Brairo.
Kay Brairo? Ay, nagpalaro siya. Ah, sumali ka doon.
Oo. Oo, first time.
Di ba dun, isa ka dun sa ano, yung di umuwi? Palengke lang. <laughs>
Galing pa ng vegan to.
Galing bigan?
Oo, pinagagis ko ng vegan to.
Ah, kaya pala may dala kang longganisang bigan, ano?
O, yung sinasabi ko sa'yo kapag sa karton.
Ah!
O, mahirap na sa karton. O, nasisira, o.
Tignan ko. Ay, ang arte! Parang gusto pa manghingi ng training box. <laughs> Tignan ko nga.
Tuloy, nasira na.
Ano sising ito?
Ayan na. Taiwan yan.
<laughs> Oo nga eh, Taiwan!
Taiwan yan.
Taiwan bird pala yan eh. Tignan ko nga.
Ito yung pinakamakalikwan.
Buti may native ka, no?
Hindi native yan. Gusto mo katubayan.
<laughs> Ano, no?
May katubayan pa rito.
Ano ka to ba?
Oo, sandali lang.
<laughs> Nasaan? Tignan nga natin yung pinagmamalaki mo. Meron daw siyang katunayan na nag-champion. Talaga champion ka talaga, ah.
Papakita ko talaga. Sabi ko sa kanya, wag dapat siya magpalano.
Tignan natin, tignan natin.
Dapat palagi siyang talo dapat.
Wag. Ah, dapat wag siya nagpapanalo lagi.
Oo, gusto ko talo palagi.
Kaso, pero ngayon, nanalo konti.
Sanay na akong ganun talo. Nanalo konti. Ganda.
<laughs> Tignan ko nga. Ah, oo nga eh.
Nakabidyo pa yan ha.
Black check, no? Siya yan, ah.
Black check yan. Siya yan.
Ayun, ah, naka-Taiwan eh.
Taiwan bird yan.
Paano naging champion? Namamara ko lang.
Ayan oh, kaliit lang oh.
<laughs> Uy, wow, ano yan?
Mga trophy.
<laughs> Ulit, balik mo, balik mo, balik mo nga konti. Balik mo konti. Balik mo konti.
Oh.
Ano yan?
Trophy, kaliit.
Trophy yan!
Maliit lang yun. Oh, kahit oo, ayan yung mga trophy.
<laughs> Kala ko laruan. Ay, okay. Oh, Melvin.
Ayan yan.
Melvin nga pala ang pangalan mo na. Uy, meron. May picture pa. Tingnan ko nga mabuti. Uy, dito lang.
Yan yung sinasabi ko Sa'yo.
Tignan ko lang. Eh, tignan natin eh. Gusto nga ako makita kaso masyadong ay. Pause natin, pause natin. Whoop. Ah, eto yung trophy mo. Ne.
Oo.
<laughs> Ang dali. Ano ba to? Pang Olympics?
Ganyan lang kalaki yan.
<laughs> Na?
Ganyan kalaki lang yan.
Parang hindi eh. Ganyan ba kalaki yan?
Oo.
Tignan ko nga mabuti.
Oo.
Kasi ang hawak mo kasi <laughs> gano'n. Ayun o.
Oo.
Ayun o.
Ganyan lang kaliit yan. Parang, ano ba yung mga apple?
<laughs> Tingnan ko kasi kung gano'n kalaki yan, malaki. Oh. Kaso, titignan natin dito sa, ay, namatay na yung cellphone mo. <laughs> Eh, titignan lang natin doon sa pagkahawak mo, ganun eh. Sasample tayo ah. Sasample lang tayo base sa pagkahawak mo eh. Pagkahawak mo eh. Sample natin. Ayun oh. Malaki pa nga itong gamot eh. <laughs> Ang cute oh.